Hi mga kapadi, mag-ihaw tayo ng manok ngayon mga kapadi. Native na manok. Init. Yan mga kapadi. Tanggalin muna natin ang mga pakpak mga kapadi. Pakita ko sa inyo kung paano mag-ihaw ng native na manok. Tanggalin natin mga kalaskis mga kapadi. Mga kapadi, ang bilis lang. Buhusan ko ng mainit na tubig ito mga kapadi. Itinulain natin ito mga kapadi mamaya. Lutuin natin ng tinula para masarap ang sabaw. Isa natin pati ulo. Ayan mga kapadi. Tapos na natin tanggalin yung mga balahibo niya mga kapadi. Ayan o, malinis na mga kapadi o. At tatatarin na lang natin mga kapadi. Talim na po ko mga kapadi. Tanggalin natin ang baga padi. So, tapos na natin tatarin mga kapadi. Ngayon, hugasan na natin mga kapadi. Ayan, mga kapadi, hugasan na natin mga kapadi. Oh, ayan o, pinakuloan ko na mga kapadi. Papakuloan na natin para lumambot mga kapadi. Pakuloan natin. Oh, gigisa na tayo mga kapadi. Oh, mikos-mikos na yan mga kapadi. Oh. Oh, tornado pa, tornado. Oh, tornado yan mga kapadi ah. Oh. Mikos-mikos na. Mikos-mikos na ninsan mga kapadi. Oh, tornado pa, tornado. Ito yung pinakuluan nating native na manok mga kapadi.
Wow.
Yan ah. Ito naman yung papaya mga kapadi. Yun ang ihalo natin mga kapadi. Ano mga kapadi? Ilagay ko na ang manok natin na native.
Wow.
Tapos luya. Para mabango mga kapadi. Sarap mga kapadi. Ah. Mikos-mikos na tayo mga kapadi. Oh, mikos-mikos yan. Oh. Oh, tornado mga kapadi. Tornado. Yan mga kapadi, linagyan na natin ng tubig mga kapadi. Antayin na lang natin kumulo mga kapadi para makakain na tayo. At mailagay ko na yung papaya natin mga kapadi. Ayan.
Takpan na natin ang ating native na manok na tinola. Kumulo na yung native natin na manok na tinola. Ngayon ilalagay ko na pa rin yung papaya. O, ilalagay ko na mga kapadi. Papaya natin. Ayan. Ayan. Ang daming sabaw mga kapadi. Mekos-mekos na mga kapadi. Oh. Ayan. Tornado, tornado. Tayin ulit natin kumulo mga kapadi para makakain na tayo. Ayan mga kapadi, luto na yung ating tinulang manok na native. May papaya. Sarap niyan mga kapadi. Ngayon mga kapadi, titikman na natin. Tikman natin mga kapadi. Mga kapadi, titikman natin kung malambot na. Parang tigas pa mga kapadi ah.